Sa mundo ng Ghost Fighter, hindi lang lakas ang sukatan ng tunay na mandirigma. Sa likod ng bawat tagumpay ni Eugene, may mga laban na 666 na halos kitilin ang kanyang buhay. Ito ang tatlong pinakamalalakas na kalaban na muntik nang magpabagsak kay Eugene, mga halimaw na tumulak kay Eugene sa kanyang hangganan. Simulan muna natin ito sa isang intro. Una sa listahan ay si Suzaku, ang halimaw na gumagamit ng kidlat. Unang laban na muntik nang kumitil sa buhay ni Eugene ay si Suzaku, leader ng Four Saint Beasts. Sa gitna ng Maze Castle, nakaharap niya ang isang kalabang hindi lang mabilis, kundi may kakayahang gumamit ng kidlat para manira ng katawan at isipan. Nang gamitin ni Suzaku ang Prism Storm of Torment, tinamaan si Eugene ng sunod-sunod na kidlat. Sa bawat sigaw niya, halos mapunit ang laman niya sa sobrang sakit. Maging ang kanyang komunikasyon sa labas ay naputol, iniwan siyang mag-isa sa kadiliman. Pero sa gitna ng kawalan, ginamit niya ang natitirang lakas para tapusin ang laban, gamit ang ray gun na may lakas ng galit at determinasyon. Muntik siyang mamatay, pero lumaban pa rin. Pangalawa sa listahan ay si Tagoro, ang halimaw na walang hangganang lakas. Walang makakalimot sa laban ni Eugene kontra kay Tagoro, ang halimaw na 100% ang lakas, literal. Sa darktournament, buong arena ang yumanig sa bawat suntok, bawat hampas, bawat bagsak ni Eugene. Sinadya ni Tagoro na pahirapan si Eugene. Pinatay pa niya si Alfred sa harap nito para lang mas mailabas ang tunay niyang lakas. Sa puntong iyon, huminto ang puso ni Eugene, oo, literal siyang namatay sa laban. Pero sa himalang hatid ng determinasyon, bumalik siya. At sa pagbabalik na yun, dala niya ang isang suntok na kayang tumapos ng halimaw, at yun nga ang nangyari. Isa ito sa pinaka-iconic na laban sa anime history, sapagkat si Eugene mismo, muntik nang hindi makabangon. Huli sa listahan ay si Sensui, ang dating tagapagtanggol ng mundo. Ang huling halimaw sa listahan ay si Sensui, ang dating spirit detective. Iba si Sensui, hindi lang siya malakas sa lakas ng katawan, kundi sa katalinuhan at kakaibang abilidad. Ang kanyang sacred energy ay higit pa sa naiintindihan ng normal na tao.
Sa laban nila, hindi lang pisikal na labanan ang nangyari. Isa itong espiritual at mental na gyera. Si Eugene ay humarap sa isang tao na alam ang bawat galaw niya, kaya't halos wala siyang kalaban-laban. At kahit si Raizen mismo ay kinailangang manggising sa loob niya. Sa gitna ng pagkatalo, nagising ang dilim sa loob ni Eugene, ang kanyang pagiging anak ng isang makapangyarihang demonyo. Dito niya nadiskubre ang kanyang tunay na anyo, at sa unang beses, naramdaman niya ang lakas ng kanyang dugo. Pero kahit nakuha niya ang panalo, umalis si Sensui na hindi natalo sa kanyang prinsipyo, at iniwang may tanong sa puso ni Eugene kung tama pa bang ipaglaban ang mundong minsan nang naging marumi. Ito ang tatlong laban na halos bumawi ng buhay ni Eugene. Sa bawat tagpo, sa bawat sugat, mas lalo siyang naging matatag. Dahil ang tunay na mandirigma ay yung kahit sugatan na, tumatayo pa rin. Tatlong laban, tatlong halimaw, tatlong pagkakataon na muntik nang bawiin ang buhay ni Eugene. Mula kay Suzaku, Toguro, hanggang kay Sensui, ito ang mga pinakamalalakas na kalaban na tumulak kay Eugene sa sukdulan ng kanyang kakayahan. Like, subscribe at i-comment ang paborito mong laban.